Ay, Ate Be. Hi. Linis time, general cleaning sa bahay ni nanay. Ilalabas lang namin ang mga basura. Ay, may nakatira dito, hindi ka nais-nais, na dapat hindi tumira dito sa bahay ni nanay. Naikwento ko lang po. Abay, kami na talaga ang maglalabas ng basura. Ito, marami pang nasa taas. Ayan, nakaano na kami, 2, 4, naka-apat, apat na box na plastic na ganito, plastic bin. Yes, ayan. Maraming dapat na linisin. Buti andito si Dang, sa Ate B ay talagang napabayaan ang bahay. May nakatira pero busy nga ang kapatid kong lalaki pero yung anak niya na dalawa abay lagi wala dito. Ang asawa niya abay umalis na. Nung nandito hindi talaga naglilinis. Ako'y naiinis. Oo talaga naman, bumalik ako. Alam ko mapapanood ito. Alam mo, wala kang kwenta tumira dito. Ako'y nakipag-away dito ano sa media. Wala pong nakakwenta ang nakatira. Kasama ang nandito ang nanay ko kaya tayo nagkasakit ang nanay ko dahil sa kapabayaan ng ganito na hindi nila naasikaso. Hanggang dyan. Ito ang kusina. Naabutan namin ganito. Ayan po. May nakatira dito, hipag ko, sister-in-law ko. Tumira ka dito, wala kang kwentang tumira. Pinatira ka ilang years. Talaga naman, ilang years kang tumira dito, abay. Pasalamat ka, hindi kita naabutan. Oo. Kung hindi, kakausapin lang kita ng masinsinan. Nakakaawa ang bahay ng nanay ko. Diba, ate, ayan ate ko. Lagi sila napupunta dito, ayan.
Hi! Linis-linis time.
Linis-linis time dahil nandito nga kami.
Kasi makalat.
Oh, makalat madumi. Ayan si Dang, o Dang.
Tapon, basura.
Maglilinis na yung kapatid kong lalaki, kaso nga lang, wala sa time, nandun nga siya ngayon na nag-extra job siya at ang asawa niya abaya, wala din eh. Lumipad sa ibang ano kung saan planeta. Ano. Ayan, dinalhan namin siya ng pagkain. Kumain kami kanina. Kami ay may cake siya, nandiyan, at kung ano-ano pa dinala namin. At yun lang, ikwento ko lang po. Ayan ang lugar ng nanay ko. Ayan, kailangan namin ayusin ng konti, bahagya. Kailangan namin inalis na ito yung mga basura. Ayan, linis. Linis ang aking kapatid. Ayan si Dang. Oh, ito naman ang ate B ko. Oh, ayan. Diyan, napakarami kanina, hindi ko na naibidyo yung doon na inalis namin ni Dang. Dahil pagkatapos nga namin mag-lunch, nagdala kami ng lunch dito. Abay, yung kapatid namin, nakakaawa naman dahil wala nag-aasikaso sa kanya. Yung anak niya na dalaga, abay, gala, abay, kung saan ka nagpupunta, inday, abay, umuwi ka din na makausap naman kita. O, ayan naman ang, kanina hindi ko na i-video, napakaraming basura dyan sa winawalis ni Dang. May mga boxes na basura ang laman. Tapos dito talaga makikita mo ang dumi. Nakakaawa na pabayaan talaga ang bahay ni nanay. Nakakaawa. Nakakaawa naman ang bahay mo, nanay. Pero ayan, ayan ang pinamaabot ang mga ganyan. Abay, kawawa ano. I'm very, very sad because my mom house, look at this happen. Ay, yan. We are coming to cleaning here. My sisters here. Cleaning, cleaning time. And look at the rubbish. Dito pa lang niya sa baba. Dito pa lang niya, mga basura yan. Ayan. Hindi birong basura ay talaga naman. At ang mga labahan, naawa naman ako sa kapatid kong lalaki. Oo, ayun, naghanap buhay siya para kahit papaano eh, talaga naman. Tapos pagdating niya din eh, yung anak niya, wala, abay, nagsipagala. Abay. Yung mga hindi nakatira, yung pa maglilinis. Abay, talaga naman. Ako'y galing pa sa ibang planeta. Kawawa naman bahay mo, nanay. Oo. Yung mga kagamitan ng nanay ko, abay talaga naman napabayaan. Kung baga pumunta, para silang nasa hotel na wala silang pakialam. Kung madumi yan, iiwanan nila. Eh, sila lang naman nakatira, dapat sila maglinis. Bayan. Tapos siyempre, dahil takot tayo sa bubit, abay, diyan nagtalunan kanina. Oo, natakot naman ang mga inday. Oo, talaga nga. Buti na lang itong dalawang inday, eh, rescue, rescue. Abay. May ganyan palang mga sister-in-law, ano, makapal, makapal. Abay, siyempre, ang unang naglilinis sa tahanan, abay, ang Ilaw ng tahanan. Kung ang ilaw ng tahanan, tatamad-tamad, abay, kahit magandang bahay mo, walang kwenta, ano. Kung ang bahay mo napakasimple at napakalinis, abay, kahit kubo yan, abay, the best tignan, no? Malungkot lang ako dahil marumi po talaga. Ang dami. Linis, linis, cleaning, cleaning time. Ang bahay ng nanay, nanay. Kawawa, ano. Pero nanay ko kung malakas pa yun at dito siya talagang ang nanay ko maayos sa bahay yun, oo. Maglilinis yun. Tapos nagkaroon siya ng manugang na ganun. Ano, napakatamad, napakalakotsera sa gabi wala dito. Umaga na kaya parang pagdating ng bahay, puyat na puyat, hindi na gigising sa umaga, abay magtututulog.
Ito yung mga pinambili natin ng ano si nanay ah.
Ano yan?
Ito. Ano no?
Alin? Anong gagawin sa tape?
Ayun pa oh. Yung puti na yun.
Para saan yun?
Yung pinambili namin yan.
Ay, kumalo ka. Meron ko na itong bubwit. Ano ba yan? Doon sa lalim ng lamesa.
Meron yan, marami din yan. Sabi-sabi lang yan.
Sa may bubwit dyan, nakakapasok kasi. Maraming dadaanan na.
At saka ito nga kanal, ang lalaki talaga lumalabas pasok dyan.
Ay, nako.
Kanal yan.
Pagod na mi, pagod na mi.
Magpalaan na ng tubig para... Sige lang, Inday. Maglinis ka lang, Inday. <laughs> Umuwi ako ng Pilipinas para maglinis ng ibang bahay. Di ba yun na, bahay naman ito ng nanay ko.
Tapos lagay niyo si mo. Yung lalagyan ako na.
Ay, ay, jumping. <laughs> Ipis. Ay, may ipis. Ayan, dito ito sa baba. At tayo aakyat. Ayan. Tignan ninyo. Oh my God. Ayan. Ayan ang mga damit. Tignan ninyo yung lugar dito ng nanay ko. Diyos ko, ama. Ayan po, dito sa second floor po ito. Kakaakyat ko lamang. Ayan. Mukhang may mga tumitira dito. Tingnan nyo, bintana, may mga ganyan. Binaboy nila ang bahay ng nanay ko. Bahay ng nanay ko ito. Ibalik nyo ito, mga tumira dito. Ibalik nyo sa dati ito. Swerte mo. Asawa ng kapatid ko, wala ka dito. Isa ka. Talaga naman. Nagsipagtira din eh. Diyos ko.
Tatlong kwarto. 1, 2, 3. Pati doorknob ng nanay ko, sira-sira. Ito po, tignan ninyo. Mukhang ginawang hideout kung sino-sino ang nag-i-stay din. Nililinis namin, pagbalik nila mamaya, mukhang magdudumi na naman sila. Mukhang nag-aya ang mga anak dito ng kapatid ko. Ang kapatid ko hindi nirerespeto ng mga yan. Oo, hindi na po rin sila mga kapatid. Kaya kumbaga, magsipag-alis sila din. Ayan po, sino naman ho ang matutuwa nito? Bahay ng nanay ko, ginanito nila. Tingnan nyo naman po. Ay, Diyos ko po. Napakagulo ng kagamitan. Hindi nila nirespeto ang lugar ng nanay ko. Ayan po. Napakaganda po nito noong nga. Ang nanay ko lang dito at dinadalaw lang at ang nanay ko noon na kasama namin na ako'y natira din dito. Abay, napakaganda nito noon. Ngayon, talaga naman, oh, ayan. Hindi nakakatuwang tignan ang bahay ng nanay ko ngayon, napakadumi. Sorry, nanay. Ayan, kawawa naman ang kapatid ko. Ganito ang mga kasama niya. Ayan, may mga nakatira dito na iba. Ito, alam ko ito, nakatira dito yung nanay ng babae. Pinatira niya dito. Ayan, mga gamit niya yan. Ayan, ang gulo. Talagang feeling nila, sarili nila bahay. Kung sarili nila bahay, ginaganito. Dapat nahiya sila dahil hindi nila bahay. Tignan po natin ang banyo ng nanay ko. Ito ang banyo sa taas. Talaga naman, tignan niyo po yung ano, sapot. Ayan, oh. Talaga naman, kawawa naman. Kawawa. Oh, ayan, oh. Ganyan na po. Oh. Napabayaan na po talaga ang bahay ng nanay ko. May nakatira pero magsipag-alis kayo dito. Ipinagkatiwala ko sa iyo ang bahay na ito. Pinatira kayo. How many years? Kaedad ng mga anak mo ang pagtira nyo dito. 17 years na tumira kayo dito, libre. Binaboy nyo. Talaga kayo nakakagigil tumira dito. Kami ang bumabalik sa kalinisan dito. Inaantay ko na may dumating. Ang kapatid ko, ang awa ko, hiniyakap ang kapatid ko. Eh, siyempre, hindi niya mapipigil, mahal, mahal niya yung mga anak niya. Abay, may anak siyang dalaga. Hindi pa kamag-anak, hindi ko nagkaganito ng bahay. Nandito din ang side ng babae. Yung nanay niya at stepdad niya nandito. Ina, dumating kayo, pababarangay ko talaga itong mga to. Mas okay na pabarangay kung pag-uupakan ko mga mukha niyo talaga naman, nagigigil. Tingnan niyo, napakaraming basura dito pa lang sa baba. Sino naman ho, di ba? Ganyan, oh, uy, nagagalaiti. Mukhang may nakatira dito. Mukhang nandito ang nanay ng babae. Isa din yun, dugyot. Abay, nagkakaedad tayo, dapat hindi tayo gayaan. Dang, ang taas na ko. Ang banyo, Diyos ko. Dang, ibenta ito. Ibibenta ko ito. Ito mga kaibigan, hinuhugasan ko ito. Lagay ng plato para pati ko hindi nila malinis. Hinuhugasan ko para sa kapatid ko na lang na bunso. Kapatid ko lalaki. Ang mga nakatira dito, abay, wala kang masahan sa kalinisan. Ipapabarangay ko kayo, ha? Antayin nyo. Dumating kayo dito, oh.
Di ba paupahan naman talaga niya kami kuha ng pang-pamilya doon. Tax yan eh. Di ba? Wala pa dito mga titulo, mga tao. Sabi, nabibenta.
Ayan.
Kamarin nga, walang titulo, benta namin.